Mateo Kapitulo twenty-two versikulo forty-one hanggang forty-six. Ang tanong tungkol sa anak ni David. Tinanong naman ni Jesus ang mga Parisiyong nagkakatipon doon. Ano ang pagkakilala ninyo tungkol sa Kristo? Kanino siyang anak? Kay David po, sagot nila. Sabi ni Jesus, kung gayon, bakit siya tinawag ni David na Panginoon, noong pinapatnubayan siya ng Espiritu? Ganito ang kanyang sinabi, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko, hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang mga kaaway mo. Ngayon, kung si David ay tumawag sa kanya ng Panginoon, paanong masasabing anak ni David ang Kristo? Isa man sa kanila'y walang nakasagot, at mula nooy wala nang nang-ahas magtanong sa kanya.